Yo, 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 mga do! Nandito na naman tayo sa another uh, galaan ng isang magsasaka, no? So, this is what you call Rock City here in Tennessee, in between Tennessee and Georgia. Pag umakyat ka sa bundok, ang sinasabi nila, it is um, ano, uh, boundary ng Georgia. So, nasa Georgia to. So, yeah, there are many things to explore here in the United States. Nga lang talaga, sobrang laki ng United States na grabe. Talagang kailangan mo talaga mag-off ng one week bago mo maikot. Ito is like three hours. Doon sa kaibigan ko, oh, shit, ito na siya. Kaya siya ito tinawag na Rock City kasi nung nagkaroon ng formation ng mga dinosaur, mga sinaunang million million years ago, grabe, ito na yung hanging bridge. Ayun siya, tatawirin mo yun. So, ang endo, nagkaroon ng nasink in yung mga ano, lupa sa ano, oh, nasink in yung mga lupa sa sa earth. Teka lang, gumagalaw eh, sandali. Natatakot ako ha. So, ayun siya. Gumagalaw. Sandali, gumagalaw. Ay, gumagalaw talaga. Ay, ang lalim. Hanging bridge, malalim talaga. Ay, talaga. Parang sa China ka dito, de. Ay, dali, ito na siya, sa gitna. Oh my God! Gulay ko dasay. Teka lang, ang lalim. Ay! Ano? Hindi, na, na ano ako, look at me daw eh. Siyempre, nagbibideo ka, ang lalim-lalim. Pag ito, nalaglag yung cellphone ko. Oh. Oh, di ba? Tapos yung kaibigan mo doon sa kabila, andun siya magpipicture. Hello, te. Sige, she's waiting for you to... In the middle, in the middle of the night. Talaga nakakatakot, de. Sandali, natatakot ako, sandali lang. Sandali yung video ko. Sandali, honey, why are you walking? Ay, wag mo na kami picturean dalawa. Sandali lang. Natatakot ako, sandali lang. Uupo muna nga ako. Takot ako eh. Ay, sandali. Yung camera ko talaga, hindi ko malaman paano ko iiwanan to. Sandali lang ha. Pause! Nakakatakot mga do. Ayun si ate oh. Woo! Ang lalim. What? Ay! Talaga. Ano? Di ba magpipicture siya oh? Oh. Ang ganda, very nice. Very nice talaga. Very nice. Nakakatakot nga lang, ang lalim eh, oh. Kita mo, tanaw mo ang buong mundo. Yung mga yan, hindi sa akin yan. Pero natatakot talaga ako do. Sandali lang. Umaano yung ano eh. Ay, ang ganda. Sandali, may, may lumalakad. Mabilis ang lumakad kaya lumulundo. Lumulundo. Ayun, dito tayo. Ang ganda. Asan ka, te?
Sandali. O, nakapasa na tayo dyan, nakatawid tayo dyan. Medyo, ano ako doon, kinabahan ako. Meron naman dito, ito, hindi na masyadong malalim. Kasi ano na siya, ah, tawag dito. Hindi na masyadong malalim, pero lumulundoy yung ano. Sandali, lumulundoy. Hop, nasan yung camera? Dito. Lumulundoy siya eh. Ang maganda, para sa video mo, may video ka na. Ah! <laughs> Ang ganda! Yes! Ahoy! May video ka sa papi mo. Yes! Na, nasurpass ko yun. Gusto ko umulit. I wanna go back. Just to have another thrill. Ang ganda! Tingnan mo naman ang Mount Sightseeing dito, de. Oh, visit this one. Rock City. It will be, ano, yung mapafascinate ka kasi imagine mo after na nagkaroon ng mga, ano, lunduan sa planet Earth. Nung hindi pa nadidiscover, eto na siya. So, nalaglag yung mga, mga, ayan, nalaglag yung mga lupa. Tapos, ang natira yung mga bato. Kaya yung final seeing, ayun siya. Yun yung final. Punta tayo doon. Dali lang naman yan pupunta doon. Yung mga friendship ko nandito sa taas. Tapos nandoon. Yun ang maganda. Kung dapat nandito yung kaibigan mo, tapos pipicturean ka doon. Alam ko na, te. Dapat nandito ako, tapos pipicturean ko kayo doon. Punta kayo doon.
Punta tayo dito. Maganda dito rin, ano?
Oh, di ba? Tama na. Ito yung Rock City.
Ano, punta muna dito.
Check this out.